Na-experience ba ninyo sa inyong kinabuhi nga nag-ampo mo sa Ginoo nga unsay solusyon sa inyong sitwasyon ah, sa pandemic nga magkaroon ka ng kanang sa extra income or something that to sustain sa inyong kinabuhi? Ako diay si Losie Umpok Bahian ug akong bana.
Ako po si Ramil Bahian, taga Pilipinas,
<laughs> Originally sa Pilipinas mi, Cagayan de Oro City na.
Cagayan de Oro.
Naa mi karon sa ah, Ontario, Canada. So, ah, nagpasalamat ko sa Kahitas-an kay ah, na-meet nako ni gidungog sa Ginoo ang among mga pag-ampo, no? Ah, isa mi ka immigrant diri, so nagkayod, nagkayod. So, kapoy man gyud kayo magsige tag kayod, no? So karon ah, pag-ampo namo sa Ginoo, tagaan mig wisdom, tagaan mi pud mig answer through aning online business. So dako na sad kay mig pasalamat kay through ani daghan na sad mig nahimo na project sa Pilipinas.
Oh, sa sa, sa reservoir uh, water um oh,
Aha. Station ah, kanang kuan tubig. Oh, nya nakoral.
uh, nakapabakod mi sa among uh, gamayng kuan luna.
Oh, unya nakatabang pud ta sa atong mga igsoon no sa kuan sa nya among pag-umangkon pod naa pod diri nakabot na pod diri.
Oo.
So kana bang ah kana bitang wala ka nag kanang surprising ba nga gitubag sa Ginoo imong gipahinanglan unya karon ako from my multiple job to one job na lang. So nagtrabaho gyapon ko kay flexible man ni siya, online man ni. So kung kamo nag-interest mo sa amo ang kuan kung unsay naa sa amo karon, among purpose diri nga naa mi diri karon sa inyo ha. Amo lang kong i-share sa inyo ha kung unsay ang unsa bitaw ka maayo ang Ginoo nga ah, nakaroon mig realization ba nga through sa pandemic na nasurpresa mi kay wala mi mga trabaho, <laughs> di ba dad tay mga trabaho that time. So karon niya skeptical niya akong bana sa una sa online. Oh. <laughs>
Talagang lain kay di na kabalo kuan.
Daghan kay siya kuan, daghan kay siya kanang istorya nako before nga dili siya gusto ana kay basin kuno scam. Pero na-prove na nako nga ako gyud gitrabaho, so <laughs> nagpasalamat ra.
Di okay na.
<laughs> Nagpasalamat ra mi, nagpasalamat ra mi kaayo kay amo pong gihimo. So kung kamo interesado sad mo nga kani among gi-share sa inyo ha, ah, just sign into our link, uh, learn more. Just register your name and email address kay ihatag namo sa inyo ha ang full info. Okay, God bless everyone. So God bless, God bless. Kinahanglan mapasalamaton ta sa kahitasan, grateful ta sa atong kahitasan kay i-guide kita niya sa right. Amen. Praise God. Bye for now.